Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan. Kung mula sa puso ay tunay ngang.
Good morning mga kateker, nandito tayo ngayon sa napakagandang barangay ng Santa Rosa, Umingan. At nandun yung uh, Welcome Santa Rosa. At nandito naman ang kanilang basketball court. At sa kanan natin, papuntang San Juan, Umingan, uh, Luna Oeste at iba pang uh, barangay sa Umingan. At madadaanan natin yung diretsong stretch ng kalsada dito sa uh, Santa Rosa to San Andres, Umingan. Let's go mga kateker. Stroll man and George. <laughs> Shout out Kateker Riders. You know. At eto na mga kateker, dadaan tayo dito sa gitna ng kalsada. Gitna ng bukid. You know. Diretso ito mga kateker hanggang sa highway. Alright. Tenenet. Tenenet. <laughs> Ang saya, men. Good morning, Master Boom. Kateker Boom. Sa lahat ng boom boom. Makulimlim na umaga mga kateker. You know. At andun naman yung napakagandang Mount Balungao. Alright. Ang ganda naman dito. three sixty-nine. three sixty-nine. <laughs> Lapit na tayo sa highway mga kateker. Boom! Boom, boom, boom. Makulimlim na umaga po sa inyo lahat mga kateker. At uh, ngayong araw magdala po tayo ng kapote, payong sa mga motorista, kapote sa mga uh, babiyahe na magko-commute, uh, payong para iwas sa lagnat at hindi tayo magkasakit dahil mahirap magkasakit, mahal ang gamot. Malapit na tayo sa highway mga kateker. Boom.
Tamang stroll lang mga ka-take care. You know. Ang ganda ng ano, ng punla. Ayan o, green na green. Green team.
Bakit nga bang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti dahil lagi kang nadarama. Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan.
Ada iti kalding dito'y sao tayo. <laughs> Alright, malapit na tayo sa highway.
Init ng pag-ibig ating pagsaluhan, kung mayroong hahadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan.
Malapit na tayo sa highway. Ilang hakbang na lang mga ka-take care. At eto na, eto na, eto na, eto na. <laughs> At nandito na nga tayo sa highway mga ka-take care. Boom. You know, touchdown highway. <laughs> Highway na tayo mga ka-take care.